Nagtanong, nakita ko din sa isang content creator, nagtanong din sa kanya ng same question, kung makukuha ba daw natin ang ating sahod kapag tayo ay na-demonetize. Okay, ito po ay based sa experience ko ha, kasi na-demonetize na din ako. Ito, legit talaga to guys. Legit based ito talaga sa aking experience, okay? Kaya alam ko na ito ay totoo. Dalawang beses na kasi akong na-demonetize. Una, na-demonetize ako second week of the month, 13. Tapos yung pangalawa naman ay yung end of the month, 28. Kaya nako-compare ko siya guys kung saan natin pwedeng makuha at hindi na makukuha ang ating pending na sasahurin dapat ng month na yan. So, expect mo guys kapag ikaw ay na-demonetize within first week, okay? First week of the month, expect mong hindi mo makukuha ang sahod mo. Yes. Pero kapag na-demonetize ka or na-demonetize ang lahat ng iyong tools or yung tools, special ads on reel, na-demonetize ka at dumating yung notification na yon ay after na ng 21 of the month, pasok pa po yun. Makukuha mo po ang sweldo noon kasi nakapag-validate na po si Facebook ng iyong sahod. Pero kapag hindi ka pa tumungtong ng 21 at na-demonetize ka, expect mong hindi mo makukuha yan. Naman natin na every 21 of the month, nag-i-start na pong ipapasok yung at or pinapasok ni Facebook ang ating sweldo. So, maliban sa ads on Reels at saka in-stream ads, and the rest ng ibang tools guys ay mas maaga po siyang binibigay. So, depende po yon. Makukuha mo lang ang sweldong yan kapag naayos na po ang iyong account or nawala na po, natanggal na po ang iyong demonetization or pagre-red ng iyong tools. Sana nakatulong. Please share and follow for more.